Guys, so ngayon nandito na tayo ngayon sa bahay ni Ate Jolly at nagbabalik po tayo ngayon kasi today is Bagkas Day. So anong bagkas ito? <laughs> Ewan ko ba anong tawag doon? May tawag doon eh. Tanggal din na lang. <laughs> Today is tanggal day. Tatanggalin po natin yung mga nakakulob na bahay ni Ate Jolly nung binagyo. At di ba naalala nyo dati na pumunta ako dito at nakita niyo dati sa old video ko nung nagbigay ako ng grocery na bigay ni Tita Bot sa kanya, at ngayon ay nalaman ko na lang na sira na pala talaga yung bahay niya. So ito guys, ito yung araw na simula ng araw natin kasi nga tinanggal na po yung mga kahoy dito. At ayun, nakita nyo naman na for the first and the second day is wala na talaga yung mga gulo-gulo dito sa kanyang gitnang bahay. At ito pala yung lawak ng gagawing bahay serye ni Ate Julie. Parang kunti lang naman, pero may ano, may lutuan, may higaan, may kwarto. Yun na naman yung kailangan ni Ate Julie ngayon eh. So sana sa ating mga subaybay dyan, sa ating mga nakakakaluwag-luwag, <laughs> nanawagan agad. Sa mga nakakaluwag-luwag, sana may mag-ano naman, may mag-abot naman kahit papaano kay Ate Jolly. Kasi itong iano natin kay Ate Jolly ay galing to kay Tita Bot. Nagbigay kasi Tita Bot ng kunting tulong lang para si Ate Jolly ay hindi na mahirapan mag ano mag tawag ano, hindi na mahirapan maghiga or something, basta yun na yun.
Maghiga, Magluto.
Basta kayo na bahala mag-isip, basta ayun na yun. Hindi ko mabigkas eh. So ngayon guys, so hinihintay muna namin yung delivery ngayon ng materyales. So ito yung mga kahoy na tinanggal dyan at mga plywood, sirang-sira na. At may mga kahoy naman dito na pwede pang gamitin natin. So dito tayo ngayon habang naghihintay tayo ng delivery. Dito muna tayo, magluluto muna tayo ng ating lunch. So dito pala naka ano si Ate Jolly nakatira ngayon. 'Di ba? Dito pala siya nakatira ngayon kasi yung may-ari ng bahay dito, yung may-ari ng bahay dito ay ano wala dito yung may-ari ng bahay, umalis na. So ngayon, si Ate Jolly ay nagmamakaawa sa kanyang kapitbahay dito na sana temporary dito muna siya habang wala siyang bahay. So napakabait naman yung may-ari ng bahay dito, which is itong lupang to ay lupa din ng pamilya niya. So ito pala yung anak ni Ate Jolly. Ano pangalan? Di ba ito yung anak ni Ate Jolly? Mag-hi ka muna sa ano ko.
Ay, ka dito lang.
Oo. Kamukha ni Ate Jolie yung anak niya. Ito yung bunso. Ito yung mata ni Ate Jolie habang si Ate Jolie nagbibenta ng mga ointment.
At saka supplement, yun yung kahawak-hawak niya sa likod at siya yung ginagawang mata ni Ate Julie sa paglalakad at sa paglalako sa mga bahay-bahay. So dito tayo ngayon, mga mamsi. Ito yung bahay na kapitbahay ni Ate Julie na iniwan na rin ng kanyang kapitbahay. At dito pala eh, walang kuryente. Walang kuryente dito, Ate Julie, di ba?
O na ano yung kuryente dito, nahila sa pagkabagsak ng bahay.
Oo. Ah? Ano pala nangyari?
Kailangan pa ng ano ng
Install. Mag-install.
Oh, electrician kasi nabunot yung wire at saka yung isang ano, yung nasira yung kanang parang yung mag-catch ng kuryente doon sa may poste talaga.
Pagbagsak sa bahay niya, na ano,
Parang yung ganito na nasira.
Pagbagsak ng bahay. Ah, kailangan pa bibili tayo ng ganito.
Oo.
So kailangan pa ba ng bibili ng ganito kahit madilim dito. Kahit si Ate Julie ay hindi masyado nakakakita, pero inaano niya, lumalaban pa rin siya sa buhay. Yan ang nagustuhan ni Tita Bot sa kanya na kahit mahirap, lumalaban talaga siya sa buhay.
I'm always
At ito pala yung bahay na ano, ipakita mo yung mga buong bahay, Day. Ito pala yung bahay na tinitira ni Ate Julie. Ngayon, dahan-dahan muna tayo. So ito yung bahay na tinitira ni Ate Julie ngayon. So walang masyadong itong ref kasi sira na yung ref, eh, sira na yung ref.
Sira na yan.
Sira na to.
Sa kanila yan.
At may kwarto tayo dito isa, guys, so isang kwarto pero butas-butas na rin dito. So ayan, butas-butas. Oo. So dito sa kabila naman ay may tatlong kwarto pala ito. So ito yung pangalawang kwarto. Sino natutulog dito?
Wala man yan.
Oo. So
Pwede ra matulog.
Hmm?
Pwede ra na matulog. Oh, open na day.
So ngayon dito naman yung pangatlo. Pangatlong bahay niya, pangatlong kwarto.
Sakto mo
So ito yung mesa ni Ate Julie. Alam nyo guys, si Tita Bot kasi nag-isip talaga si Tita Bot na si Ate Julie wala talagang gamit sa bahay niya.
Wala talaga akong gamit.
So bakit, Ate Julie, saan yung mga gamit mo?
Ano lang ang gamit ko?
Tingin ka doon, harap ka doon.
Konting plato.
Tingin ka doon, tingin ka doon.
Saan ang kamera? <laughs>
Oo. Ano, ipakita mo dahil itutok ko sa iya ha.
May konting plato ako, konting kutsara. Yung baso ko, puro nabasag. Ito na lang ang ginagamit ko, oh, sa totoo lang.
Cup noodles.
Ito cup noodles. Ito yung ginagamit niya, cup noodles.
Ito. Oh.
Ano, bakit may mga kit-kit na ano, kit-kit ng mga... Oh, ito yung mga ginagamit ni Ate Julie ngayon.
Utoy.
Ito yung mga, ay, ito pa yung mga ginagamit mo ngayon, Ate Julie?
Oo, yan lang ang for the meantime kasi walang wala talaga.
Wala ka talagang gamit.
Oh, kasi Yun, hirap na.
Oo. So ito yung mesa na ginagamitan namin ngayon, guys. Ito nakikita nyo ngayon sa bahay na to, ito ay temporary lang lahat.
Oh, hindi ito sa atin, sa bahay na dito lang yan.
Kasi hindi naman to kay Ate Julie. So dito tayo nagluluto. Nagluluto kami ng ano to?
Pritong isda.
Nagluluto kami ng pritong isda. Di ba ang lalaki ng mga kawali natin? Kaldero, ang lalaki, di ba? Kahit tagilid na yung ano natin, yung pagluluto, laban pa din. <laughs>
Be positive lang.
Kahit lahat tagilid, ha?
Be positive lang.
Be positive lang ka. Which is, Ate Julie, ano masasabi mo ngayon na ano, na kahit papano may tutulong sa iyo like kay Tita Bot? Anong feeling na ano?
Happy ako. Parang yung sakit ng ulo ko nababawasan talaga. Siguro yung sakit ng ulo ko, siguro na-feel ko last night na yung sakit ng ulo ko parang hindi ko na-feel masyadong masakit. Parang siguro ang sakit ng ulo ko daan lang yun sa stress siguro.
Super excited yan.
Super excited. <laughs> I'm so excited talaga.
So excited ka talaga?
Opo, kasi sino namang hindi masaya na instant may nagtulong sa'yo na walang kanang yung
Super excited talaga si ano.
Walang kapalit.
walang kapalit na hindi ka anuhin talaga na sa akin yan, sa akin yan, sa akin yan.
Oo.
So, alam mo kayo na kadlawon din, nag-pray ako na, "Lord, thank you so much na andito yun. Nabili ko na yung materials. Kahapon, nabili ko na lahat."
Kahit kulang pa.
O kahit kulang pa, pero time to time, hopefully na mabuo-buo talaga siya. Ah, thank you, Lord.
Wow, naiyak si Tita Jolly. Naiyak siya kasi nga excited na talaga siya. Feel ko yung excited niya kasi ganyan din ako dati, yung sobrang excited ko sa sarili ko na makapagpatayo ako ng bahay, which is to my family, di ba? So ramdam ko yung excitement mo kasi baka bukas ay masisimula na yan bukas kasi para hindi tayo lugi. <laughs> Lugi. So bukas na tayo magsisimula ng trabaho.
So, kaya nga, salamat Lord na andito na. <laughs> Instant, kahit si Tita Bot, hindi ko kanong-ano, hindi kami nakita in person, pero bukal sa loob niya na tumulong sa akin dahil kailangan ko.
Tumulong.
Thank you, Lord.
Mabait na pala si Tita Bot.
May good heart pa kasi na tao ngayon. So, nagpasalamat din ako sa inyo po kasi nandito kayo.
Naiyak na siya. Iiyak na.
Di, iyak.
Iiyak na yan.
Oo nga. So,
Iyak na yan. Ay!
<laughs> Dumaan sa inyo. Kasi iba kasi yung power ng prayer, no? Kasi hindi mo mapigilan pag ang Lord na ang gumawa ng paraan. So, thank you, thank you, Lord. Yun lang po.
Wala, tumulo ng luha ni ate.
So ayan na guys, ayan na yan. Nakikita naman natin na si Ate Julie ay sobrang excited na. At mamaya makikita po natin yung ating hinihintay na delivery galing sa ating ano sa ito, hardware.
Hardware.
Oo. So dito lang muna tayo mga mamsi, mag-prepare muna kami ng mga lulutuin namin.
Kulang pa. Sige pa.
Oo, ano pa ba yung mga delivery?
Magbibidyo ta ta.
So, magluluto muna, mag-prepare muna kami kasi maggagata daw kami. Magata ta karon?
Di na, sabaw lang siya nga naikuan.
Sabaw ra na
Ah, sige.
Oo, lumi man dati.
Dito lang muna guys ha. So ayun lang muna guys. So thank you so much and God bless. Bye!
Salamat.
Duwa ka sa dato.
Wala pa gud siya. Ay, ito na oras.
Ayun na po, dumating na po yung deliver ng mga materiales.
Picture, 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 picture. So ngayon guys, andito na tayo at may ano na po tayo, dineliver na po yung ano natin kahapon, mga materyales. Yan po yung mga materyales natin at ibaba na po. Siyempre, ipapasok nila doon. May pwede isunod na lang dito diretso? Kuya? Dito na, isunod na lang dito, Bi.
O, tanggalan sa lang sinte. Kaya aron makalaos siya, makalaos ang kuan.
Shit, yung sinilas ko na ano talaga ha? Naputol. So, ito yung ano natin, materyales guys.
Basang sukli day.
Ay, kailan na ihatag ko? Sukli sa day.
Yatag. Oh, sa inyo na ate, sukli siya 29 ang sukli na ate.
Man. So, di.
<laughs> So, ang gusto mag-arsa pag nag-appeal.
Ay, pagkita mo sa akong vlog.
Ay.
Ba't kinasip ako na Guys, magbubuhat ako.
Pag-arsa sa ba? Arsa sabi.
Ay, kubibugat ko si bako.
Dili ba na pwede?
Dili ko bugat kayo.
Oh, sige,
Hindi ko kaya.
<laughs>
Bugat Pinoy.
Ha? Para makita ni sa mga vlog.
Ay, dili ko bugat. Dili.
Na.
Oh, dili ko bugat. Hadlok ko bugat.
Unsa na siyang hardware ya?
Business.
Oh, BST, ayan, from BST Hardware.
BST dito sa ano, sa Avon Banda.
From Oo, sa Villanueva.
So apat na ano, ito yung dali, ito yung
O kana day warag bagay ka ana mo arsa. Ana, ana day. Magjuniil man daw kuno ka para makita daw na kayod ka. Magjuniil sa
Uy, humot lagi ni siya ang kahoy. Kahoy.
<laughs> Okay. Mo na siya ang 1K nga slipper game nga nagubaers.
Okay na yan, eh. Katsa, day, katsa.
Ba?
Inaibinta talaga. So guys, siguro bukas lang siguro kami magsimula ng ating bahay serye ni Ate Jolly kasi kararating lang po ng ating materiales. So basta bukas na talaga. Kasi paulan na rin siya, eh, so uwi na rin kami ngayon, konti. So ito na lang talaga yung ano natin, update natin for today kasi bukas ay maghanap pa kami ng panday. <laughs> Oo, so kaya na kasi kausap ko si Tita Bot, sabi ko bukas lang siguro, Tita Bot, tayo magsimula kasi uulan din naman ngayon. Di ba?
Oo.
Yung ulan natin parang anong langit.
Kusakot sa day. Er lang ba? Nipis mo man ang buyan pasabot nipis. Pila ni kabuok, kuya? Tulo ra?
Dapat balik kayo
Ah, dagan pa din na.
Kaya sa sunod na din siya ibutang ate dito sa sunod sa gilid.
Oo, kada siya te.
Ate, ituro mo nga ate, saan nilagay?
Lagay.
Ulan, ulan na din na.
Mukatkat ta ko na kaya ako tag anaon di dala ko pakatkat man.
Burot ra ba na siya, maulan na.
Hindi siya ulan na din na.
Hala, kailangan tabunan ta na siya day kay basin mo kuan di babasa day. Kung magtalik mag-ana ba ang iyang tuo? Apil bang lansa ana?
Isipit ko siya. Dungagan pa man.
Dili na mabasa dya te.
Di mabasa
Kung magkuan siya baka nang tug ana iyang ang iyang basa.